Kamusta mga tol? Eto na, re-rebaansin na mamaya ang Gilas Pilipinas laban sa Jordan, no? Ang tanong eh, paano? Eh, tinambakan tayo dati ng Jordan sa preliminaries, di ba? Eh, tirahin na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo. Focus lang sa goal. Okay game. Dahil Jordan ang kalaban mga tol, no? Yung unang-unang problema ng Gilas dyan, yung Kobe ng Jordan. Aba, hanep, Kobe ng Jordan pa. Ang lupit mo, tol. Si RHJ syempre. Last time, nung nagkatapat ang Gilas tsaka Jordan, ang ginamit ng Gilas ng first five, si Freddie Aguilar para meron silang pandepensa kay RHJ. At doon maganda yung dinipensa ni Freddie Aguilar mga tol ha. Lagpas 3 minuto na nakakalipas, bokya pa rin ng Jordan, di makashoot eh. Pero nangyari lang tong matchup na to nung simula ng first quarter at simula ng third quarter. Pero sa tingin ko mga tol no, eto yung mas kailangan panghabaan ni Coach Tim. Palitan silang dalawa ni Kwame Brown, sila dapat yung dedepensa kay RHJ sa buong laro. Buong laro ha, bakit kanyo? Una mga tol, hindi natin dapat gamitin si Justin Bauman Revival kay RHJ na pandepensa kasi kailangan natin i-preserve yung energy niya sa opensa tsaka yung mga fouls niya. Pangalawa, mahihirapan si Oftana All tsaka si Lorna T kay RHJ. Kahit medyo matangkad sila, no? Kasi ang lakas talaga ng katawan ni RHJ eh. Pangatlo, lalong mahihirapan syempre yung mas maliit kay RHJ, kagaya ni Natusam, si Barbara Perez, si Scotty Tuhati, si Alasais. Kasi nga, gagawin ni RHJ dyan, popostihan yan sila eh. Kahit nga siguro si Lassiter mahihirapan, alanganin no kay Lassiter dito eh. So kaya yun, ang dapat natin gawin, mas malaki kay RHJ yung dedepensa sa kanya. Kaya si Freddie Aguilar tsaka si Kwame Brown, sila dapat yung dedepensa. Para una mga tol, no, hindi siya poposte kasi mas malaki yung depensa niya eh. Ang mangyayari, sa labas siya palagi manggagaling umatake. Kung hindi nyo napanood yung breakdown natin dati kay RHJ mga tol, no, etong si RHJ is not a good 3-point shooter. So ang gagawin natin, papatirahin mo yan sa 3 points. Ang depensa dapat ni Freddie Aguilar tsaka ni Kwame Brown, dapat nasa may 15 feet yung pwesto nila kahit pa open na open sa 3 points si RHJ. Patirahin nyo sa 3 points. Naalala nyo ba, paano dinidepensahan dati si Westbrook? Ganon yung gagawin dapat. Malayo, patirahin mo lang sa 3 points. Bantayan mo lang yung salaksak niya tsaka mid-range niya. At ito yung susi dito mga tol, no? Wala dapat tutulong kahit sino. Dapat solo-solo lang, walang tutulong. Pabayaan lang palagi na mag one-on-one si RHJ kay Freddie Aguilar o kaya kay Kwame Brown. Kasi mga tol, kung hindi nyo naalala, no? Noong nag-double team ang Gilas kay RHJ, doon na eh. Doon nagsimulan lumobo ang lamang ng Jordan. Ang gaganda kasi ng pasa ni RHJ noon eh. At pumapasok na yung mga tira ng teammates niya sa 3 points. Kaya dapat walang do-double team para walang pasa syempre, di ba? Hayaan nyo lang mag one-on-one siya hanggang gusto niya. Kaya nga sabi ko, si Freddie Aguilar tsaka si Kwame Brown, sila yung babantay. Sila kasi yung best defender sa lineup ng Gilas ngayon. At dahil dyan mga tol, no, big lineup dapat ang Gilas. Sabay si Pasador tsaka Freddie sa first five. Tapos ang papalit dyan, si Kwame Brown kay Freddie. Sabay sila ngayon ni Pasador. Tapos papalit naman si Freddie kay Pasador. Sabay naman sila ngayon ni Kwame Brown. That means magkukulang tayo ngayon sa 3-point shooters. Nung last time nagkasabay si Freddie tsaka si Pasador, di ba? Si Freddie iniiwanan lang ng Jordan sa corner 3 point. Pinapabayaan lang nila tumira doon kasi nga hindi naman 3-point shooter si Freddie. So ano yung pwedeng solusyon natin doon? O ano, yan na naman tayo eh. Gusto papagalitan pa muna bago mag-like eh, no? Mag-like ka na! Ang pwedeng gawin ng Gilas dyan mga tol, i-run nila palagi ang triangle offense nila kasi Pwede naman si Freddy, siya yung nasa pinch post na pwesto, di ba? Habang si Pasador, siya naman yung nasa poste ng main triangle. Para hindi naman siya nakatambay palagi sa corner 3 point. Tapos kung broken play na at kailangan talaga mag-pick and roll na lang kasi paubos na ang oras, si Freddy ngayon, siya dapat yung mag-i-screen sa mga pick and roll at si Pasador naman, doon pa rin palagi nakapwesto sa ilalim, bagsakan siya doon. That way mga tol, no, si Freddy, siya yung magro-roll. Tapos si Pasador, abang lang ng drop pass. Mawawala ngayon yung situation na mapipilitan tumira ng 3 points si Freddy kasi wala na siya sa 3 points, hindi na siya doon nakapwesto eh. Eh paano ngayon kung si Kwame Brown na yung kasabay ni Pasador? Ganun pa rin dapat. Si Kwame Brown pa rin, siya yung nasa pick and roll. Si Pasador, nasa low post tsaka bagsakan. Paano kung si Freddy tsaka si Kwame Brown yung magkasabay? Si Freddy ang ilalagay ko sa pick and roll at si Kwame Brown naman sa poste para pwede rin siya offensive rebound. Kung hindi nyo naalala mga tol, no, ang lalaki talaga ng player ng Jordan eh. So kailangan talaga pagsabay din natin palagi yung dalawang malaki natin para makasabay tayo. Now, yung kadugsong niyan mga tol, no, paano natin ngayon didepensahan ang pick and roll ng Jordan, lalong-lalo na sa atake nila sa drop defense si Pasador? Well, di ba sabi ko nga, sabay yung dalawang malaki natin. Ang gawin natin ngayon matchup ni Pasador sa depensa, yung 4 ng Jordan, hindi yung 5 ha. That means mga tol, yung small forward natin, si Justin Bauman Revival, siya yung dedepensa ngayon sa sentro ng Jordan. Ha? Seryoso ka dyan, tol? O, teka lang, teka lang, magpapaliwanag ako. Ganito kasi yan mga tol, kapag si Justin Bauman Revival yung tumao sa 5 ng Jordan, kapag nag-pick and roll ngayon ng Jordan, pwede siya mag-switch para ma-neutralize natin yung unang atake ng Jordan sa pick and roll. At kapag nag-switch siya, malamang poposte yan ngayon yung mas maliit natin, di ba? Doon na lang tayo ngayon magdo-double team. Pwede kahit sino mag-double team ha, except kung sino ang tumatao kay RSJ. Ano, gets nyo? Hindi natin pwedeng iwanan si RSJ kahit isang segundo lang. O eh, bakit naman ganyan? Eh kasi mga tol, no, dun sa unang laban nila nung una, wala akong masyadong nakitang pumoste na big man ng Jordan. Ang ginagawa nila, tumitira sila palagi sa labas, di ba? O kaya nagpipick and roll sila. So dun tayo ngayon susugal. Kung pupwesto yun sa labas at maliit yung bantay, pwede, di ba? Pwede yung dikitan ng mga gwardiya natin. Lalamang lang yung sa gwardiya natin kung dadalhin niya yon sa poste. At yun yung magiging bait natin para dalhin ng Jordan sa poste yung bola. Oh, bakit na naman ganon? Eh kasi nga, mas gusto kong makita na binigay ng Jordan sa poste yung bola kasi nakita nila meron mismatch eh, no? Pero doon naman, mas madali naman mag-double team doon. Kesa kung ikukumpara mo si RSJ may hawak ng bola, magaling na scorer, marunong pamamasa o kayo, saan nyo gusto? Sa akin kasi, pick the lesser evil palagi. Kaya doon na lang ako sa poste kaysa kay RSJ. Para sa Warriors mga tol, no? Kung depensa ka ng Warriors, ano mas gusto mo? Poposte si Doraemon tsaka Looney Tunes o tumira ng triple si Chicken Curry? O di ba doon sa poste? O ano, nag-like ka na ba? Sinabihan ka na kanina, tigas ng bungo mo talaga eh, no? Mag-like ka na! Now, syempre, andun pa rin si Pasador sa 4 ng kalaban, di ba? Kung yun naman ang gagamitin nila na pang-screen, anong gagawin ngayon ni Pasador? Yung mga guards kasi ng Jordan, mga tol, no? Si Ibrahim tsaka si Bazai, parehong magaling sa 3 points eh, no? So, hindi tayo pwede mag-under the screen kasi nga, titirahan talaga tayo ng mga yun. Eh, anong gagawin natin? Wala tayong gagawin. Ibigay na lang natin yung pusta.
Hindi, charot lang. Ganito yan mga tol, no? Si Pasador, hindi pwede mag-switch, hindi pwede mag-show defense, hindi pwede mag-trap defense kasi nga mabagal eh, no? Hanggang drop defense lang talaga yung pwede niyang gawin sa pick and roll. Pero ang gusto kong gawin niya mga tol, no? Babaan pa niya ng husto, as in mababa talaga. Ganito kababa, oh. Parang yung kay Brook Lopez ng box, tapos ang gagawin niya, paatras siya palagi. Ibibigay natin ngayon yung mid-range shot, pero yung atake sa loob dapat madepensa niya. Nasa loob na siya, baba na ng pwesto niya eh, no? Tsaka since merong mahabol naman sa gilid, baka hindi masyado tumira ng 3 points ng Jordan, no? At baka yung mid-range shot yung kunin nila palagi. Yun na yung lesser evil talaga para sa akin. Now sa opensa naman, si Brownman Revival mga tol, no? Inaabangan talaga siya palagi ng Jordan na sumalaksak at doon ginagawa nila, doon sila nagdo-double team. So anong pwede natin gawin doon? Kung hindi nyo napansin mga tol, no? Ang pinantao ng Jordan kay Brownman Revival, malaki yung sentro nila halos eh. Mas malaki sa kanya, ganyan, no? Kaya ang ginawa niya, inaatake siya palagi ni Brownman Revival galing sa labas. Pero kasi mga tol, no, I think it's a trap. Ginawa yan ng Jordan para maisip ng Gilas na, ay, mismatch, kaya ni Brahman Revival to iwanan. Pero yun nga, kapag sumalaksak naman siya, iipitin naman ng Jordan ngayon sa loob. Papasahan niya sa labas, si Freddy, ganyan, no? So talo na tayo kapag ganyan. Ang pwede natin gawin dyan, imbis na ipa-atake natin kagad kay Brahman Revival yung mismatch, ang gawin natin, triangle offense muna tayo. Huwag tayo mag-pick and roll na lang kagad. Si Brahman Revival mga tol, no? Doon mo ngayon pupwestuhin sa pinch post action sa weak side. Pwedeng siya yung kakat galing sa ibabaw o kaya pwede siya yung kukuha sa may high post at doon na siya ngayon aatake. That way, hindi kagad makaka-double team ang Jordan kay Brahman Revival. O kaya pwede rin ang gawin natin, idaan natin sa staggered screen si Brahman Revival. Malaki yung bantay niya, di ba? So kapag dumaan siya doon, tatakbo siya ng mabilis, walang bola, mas maiiwan niya yun kapag ganun eh. Basta iwasan dapat natin yung nag-isolation siya palagi porket malaki yung bantay niya, di ba? Trap nga kasi yun ng Jordan eh. Nakaredy yung depensa nila sa ganun. Baka mas okay pa nga mga tol eh, no? Idaan natin palagi sa low post ni Pasador yung opensa natin eh. Meron mga big man yung Jordan mga tol ha, pero malakas naman yung opensa sa ilalim ni Pasador eh. At meron naman tayong palaging off the ball movement habang nasa poste yung bola natin. O kaya yung guards natin, sila yung paposte natin, di ba? Kasama naman talaga yun sa triangle eh. Play talaga ng triangle yun eh. Lalo-lalo na dito kay Ibrahim, baka sakaling makakuha tayo ng foul kay Ibrahim, malaking bagay talaga yun. Tsaka sana mga tol, no, ipasok din ni Coach Tim si Lassiter kasi baka pwede yung pandepensa kay Ibrahim eh, no? At meron pa yung tira sa 3 points ha. Kasi most likely nga, ganun na naman ang gagawin ng Jordan. Kapag umatake si Brahman Revival, iipitin siya palagi sa loob, di ba? At ibibigay nila palagi yung tira sa labas. Eh di ba nga sabi ko kanina, sabay pa palagi yung dalawang malaki sa loob ng Gilas para pandepensa, di ba? Kaya ang hirap talaga ibalansin yan. Bahala si Coach Tim dyan. So yun mga tol, no? Malakas talaga ang Jordan na to eh. Mas malakas pa nga tong lineup na to kaysa dun sa World Cup na naglaro nila eh, no? Kasi andyan pa si Bohannon mga tol, 6'11 na center nila. Naturalist player din nila yun eh. Pero mga tol, kung naalala nyo, dikit ang Gilas dito ng third quarter eh, no? Nung first game nila, 58 all ang score. Bago biglang lumayo na nga yung Jordan. Kaya pwede talaga matalo ng Gilas to. Suggestions lang naman yung mga sinabi ko kanina mga tol ha. Si Coach Tim pa rin syempre yung bahala dito. Syempre siya yung coach eh. At saka malamang naman, inaral na rin ng Gilas yan eh, no? Mag-a-adjust na rin kagad yan si Coach Tim. Buti pa si Coach Tim mga tol, nag-a-adjust eh, no? Yung isang coach natin, bahala ka na Clarkson. O na panghimagas, maglay kayo, mga step aside.